Para alam ng tao, diyan ka ng mga nanonood. Ito, sobrang kukulit. Ang tagal nagsabihan, ang pinagbibigyan, pinagbibigyan, pinagbibigyan.
Ilang beses na rin pala sila sinabihan dito mga kayon. Nakakuha na yung paninda niya. Again, uh, Tayuman uh, Street. Ano ba to? Ah, Tayuman. Ah, Tayuman. Yung nagbubuko ata to. Mukhang dollar itong nagbubuko. Dito sa Tayuman, marami ring report na ginagawang terminal. Yung pinakakanto ng Tayuman sa kanang Rizal Avenue. Nako, iaakyat na yung bukuan. Hinihintay lang pala yung truck. Ay, nako, ito pa oh. Dito sa may kanto ng Chowking. Ah, hindi naman. Okay naman sila rito. Yun lang yung mga basura. Doon sa mga nagtitinda. Alam mo, karamihan dito sa mga nagtitinda, wala rin eh, no? Talagang uh, wala rin disiplina eh. Ito, pinapaunahan na ron.
May pinapaunahan lang doon kasi makikita pagka naglalakad lang eh. Marami kasi rito sa may kanto. Mga kayon, ito kasi nasa bangketa. Kitang-kita naman.
Alam niyo, bawal na rito. Ilang beses na kayo sinabihan, ilang beses kayo nagmakaawa, binalik sa inyo.
Ilang beses na rin pala sila sinabihan dito mga kayon. Uh, talaga makulit talaga mga ilang vendors natin. Mga kayon, ilang beses na itong sinasabihan.
Ano, para, para alam na ng tao, ha? Para alam ng tao, tsaka ng mga nanonood. Ito, sobrang kukulit. Ang tagal nagsabihan, ang pinagbibigyan, pinagbibigyan, pinagbibigyan. Hanggang ngayon, wala. Hindi sumusunod. Eh, wala tayong magagawa kundi ano, kundi, di ba? Ang utos natin ng D I L G, i-clear natin ang, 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 uh, ang mga bangketa at mga roads para sa ano, sa malinis na, na, na city, di ba? Ngayon, eto, paulit-ulit. Napagbigyan mo dati, sabi, aalis, aalis, hindi na kami babalik. Wala na, wala, hindi na kami magtitinda sa iba na. Pero hindi, ganun pa rin. The same way, paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit. Di ba?
Ilang beses na talaga pinagsabihan to mga kayon. Madalas tayong dumadaan dito. Hindi lang iisang clearing team, kahit yung mga ibang departamento. So ganun pa rin. Talagang matitigas ang ulo. So parang wala na talagang uh, uh, choice ang uh, gobyerno ng Maynila. Lahat naman uh, binigay.
Trabaho kami, maawa naman kayo sa aming tao. Alam mo sir, ganito, maliwanag ko sa'yo. Kaya nagbalik-balik yan kasi walang ibang hanap buhay yung tao. Hindi nyo rin sana.
Ah, yun, mga kayon. So, yung buong uh, clearing team, dalawang truck yung dala natin, District four kasama natin, D P S. Ayun, may mga nagmumura pa rito. Yan yung mga nat natatanggap natin. Hindi lang ng uh, D P S Q R T team, pati na rin ng ibang uh, departamento. Ah, pinagmumura tayo. Minsan, pinapalagpas na lang yung mga ganyan. Pero minsan, eh, may mga... Minsan, masasaktan ka rin. Lalo na pagka araw-araw mo nang naririnig. Ah, sakay daw tayo. Bibilis talaga ng mga Q R T team. Ay, dito pa nagluluto. Oh. Ano kaya ulam? Tortang itlog. Bagong panganak yan, mga mangagat. Ay, mga street dweller pala rito. Dami sinampay mga kayo, no?
Anong tanong get ba?
Dito na sila nagluluto, naglalaba. Lahat na. Pati aso, dito na rin. No, maling ang ulam. Tayo na ba? Tayuman, dito sa may side ng uh, Abad Santos na tayo.
Layo!
Basketball court.
Tanggalin mo na, tanggalin mo na para ano.
Sarap maglakad. <laughs> Yung mga ganitong uh, basketball court kasi mga kayon, mahigpit na mahigpit na pinagbabawal. Uh, mukhang matibay pa yung pagkagawa dahil uh, medyo na time consuming. Ah, nakakadena. Tapos nakapako sa may bandang ibaba. Nakakadena eh. Tayuman. Ang uh, location natin mga kayon. Ayun, no? Ah, nakakadena nga. Ah, dalawa pa to. Whole court pala to. Pero baliktaran. Ah, hindi. Board lang pala. Kala ko whole court, baliktaran eh. Matibay-tibay ang paggagawa ng uh, basketball court. In fairness, may hirapan yung uh, nakakadena sa ibabaw. Tapos nakapako pa. Ito yung sinasabi natin na nangyari kahapon. Hindi nakarinig tayo ng uh, word na magnanakaw, no? Sa Q R T, ganito rin ang na-experience. Actually, hindi lang uh, hindi lang uh, isang departamento yung nakaka-experience ng gano'n. Maraming departamento rin ang nakaka-experience ng ganyan. Minsan may nambabato pa. Samantala nga itong mga to, eh, ginagawa lang ang kanilang mga trabaho. Ginawa na yung uh, payong dito mga kayo. Chicken Joy. Kumukulo, kumukulo.
Tayuman uh, Street, uh, corner, Dagupan Street, Dagupan Extension tong kabila. So pinaghahati sila ng Tayuman going to Juan Luna. Dito yung sa may Abad Santos. So kasama pa rin natin D P S Q R T team. D P S District one headed by the Captain. Na-miss ko yun ah. Yeah, Guy Valdez. D P S Q R T headed by Sir Rafi Ocampo. District four ng uh, D P S kasama rin natin syempre.
Napa pera.
Yung pera, pinapakuha yan syempre. Hindi yan na kinukuha o, ng uh, clearing team. Padating yung mga pera-pera. Yung kaninang incident mga kayon ay medyo talaga nga sinabi nga ni Boss Rafi na talaga makukulit na. Ilang beses na pinagsasabihan, ilang beses na rin pinagbibigyan, but still, ando doon pa rin sila. So baka ma-misinterpret, kaya ipinaliwanag lang ni uh, Sir Rafi. Baka ma-misinterpret, eh, sinabi na baka sabihin hindi tayo nagbibigay, no? Ilang beses na nagbibigay, hindi tayo. Sa unang uh, supok pa lang natin ay sumunod na. Ito naman mga kawayan, saka mga manukan. Boss Rafi, kumakana na rin. Care Bears yan ah. Care Bears. Nasa kanto tayo ng uh, Dagupan Street at Dagupan Extension. Eh, mga kulungan, gumagawa si tatay ng uh, mga kulungan ng manok ng gawa sa kawayan. Andito yung uh, Shacman ng uh, D P S District one, yung pinakamalaking truck. So lahat ng D P S merong uh, tagi-tagisang Shacman. Shacman yung uh, brand ng uh, truck na yan. Brand ba? Basta Shacman yung tawag sa kanya. At uh, wala na akong kasama rito. <laughs> Dito tayo sa unahan. <laughs> Dito sila. Kaya nagkakanta traffic-traffic na. Papunta na tayo ng Juan Luna.
Eto na, nakapatong sa bangketa, purong yelo.